Huwag abusuhin ang kalusugan ngayong holiday season at kumain ng masusustansyang pagkain. Yan po ang payo ng Department of Health, lalo tumataas ang bilang ng mga sakit tuwing ganitong panahon. Ayon kay Assistant Secretary Albert Domingo, tagapagsalita ng D O H, mula December twenty-one hanggang noong Pasko, nakapagtala sila ng apatnapu't pitong kaso ng stroke. Tatlumput isa ang nakaranas ng kirot o paninikip ng dibdib. Dalawamput siyam ang nagkakaroon na o nagkaroon ng hika, habang tatlo ang napaulat na nasawi dahil sa stroke o atake sa puso.
Ganun pa rin ho ang sinasabi namin, iwas sa mga pagkaing masyadong ma, maalat, matamis at mataba. At yung pinggan natin dapat mas marami, kalahati dapat ang prutas at gulay, one-fourth lang yung ating mga karne at taba at one-fourth lang yung ating mga kanin at carbohydrate.
Oh, yan yung tinatawag na pinggan Pinoy.
You know, yung go, grow, and glow.
Oo, dapat nga daw talaga kalahati ng plato, prutas at gulay.
Yun. Naman, ah, fiber, fiber, fiber.
At yun, yun ang
Ah.